Pasubok naman ako sa'yo.
Subok, hindi nga pwede eh.
Opo, wala naman kasi makakaalam eh.
Ganun?
Ikaw, mabilis ka doon magbasa eh. Oh, babayaran na lang kita.
Mabilis talaga ako. Bayaran mo ako?
Dito na lang tayo.
O di, may makakakita rito.
Sige na, eh, mabilis ka doon magbasa. Yung asawa ko kasi, ang tagal, ang bagal. Sige na. Mare. Uy, Mare. Paisa naman ako, pasubok naman ako.
Bakit? Ano pasubok?
Sabi kasi ng asawa ko, mabilis ka daw magbasa eh.
Mabilis magbasa?
Mabilis ka magbasa. Ano lang daw, saglit lang daw.
Paano yun nalaman?
Tapos na daw agad. Sinabi ng asawa ko, di ba lagi mong kasama yung asawa ko?
Wala, ano ba naman yung asawa mo? Sabi ko, huwag niyang ipagsasabi eh.
Sige na, gusto ko kasi yung asawa ko, yung, ang tagal kasi nun eh.
Asawa mo pa talaga nagsabi.
Yung asawa ko kasi, ang tagal, naiinip ako. Eh, ikaw, mabilis daw eh.
Ano ba yan? Hindi pwede. Baka mamaya magalit sa akin yung asawa ko.
Sige na. Gusto lang naman.
Hindi nga pwede.
Eh, wala naman makakaalam nun eh. Paisa lang.
Ay, malaman pa ng asawa ko eh.
Kasi, di naman makala. Uy, Mare.
Ano?
Gusto ko kasi sa babae, mabilis magbasa eh kasi yung asawa ko nga,
Bakit? Yung asawa mo?
naboboring ako.
O ba't maboboring ka?
Ang bagal eh, ang tagal. Eh, ikaw, Siyempre, nainip ako eh.
Nainip ka ba?
Sige na, Mare.
Baka naman kasi hindi mo pinapractice ng ano, gabi-gabi.
Kailangan pa gabi-gabi yun?
Oo, syempre.
Ikaw?
Para bumilis.
Para bumilis.
Oo.
Eh, di, dapat tinuturuan mo yung asawa ko.
Ano ba yun?
Pagkakasama mo, dapat para alam niya paano bumilis lang magbasa.
Turo ako. Dati ikaw nagtuturo nun. Bakit ako?
Siyempre, babae ka eh.
Gabi-gabi.
Gagabi-gabi ko. Yung asawa ko, kailangan ko siya gabi-gabi.
Oo. Oo. Kaya kahit madaling araw.
Madaling araw.
Oo. Mas maganda magbasa kapag madaling araw kasi tahimik.
Mas, eh, pasubok naman ako sa'yo.
Walang istorbo. Subok, hindi nga pwede. Mamaya, may makaalam nun.
Sige na, wala. Opo, wala naman kasi makakaalam eh.
Paano wala?
Gusto ko.
Mamaya, ipagkalat mo pa.
Eh, mabilis nga daw. Siyempre, gusto ko sa babae talaga, mabilis magbasa. Eh, ikaw, mabilis ka doon magbasa eh.
Ganun.
Oh.
Mabilis talaga ako.
Kaya nga, kasi yung asawa ko nga yun.
Pero bawal.
Babayaran na lang kita.
Bayaran mo ako?
Oo, babayaran na lang kita. Tapos kakain pa tayo sa labas pagka, ano. Basta pa isa lang ako.
Eh, di pwede.
Ano? Sige na, ano ba naman yun?
Mamaya, magalit yung asawa ko, malaman niya yun.
Wala naman makakaalam. Sige na. Punta ako dyan.
Oh, pumunta ka dito.
Ha?
O, sige. Okay.
Sabi kasi mabilis ka daw magbasa eh.
Saan tayo?
Dito na lang tayo.
O, di, may makakakita rito.
Sige na, eh, mabilis ka daw magbasa. Yung asawa ko kasi, ang tagal, ang bagal. Sige na, ha?
Ano naman to?
Ano, sige na. Ayan o, oh.
Oo.
Ito, oh, di ba? Mabilis ka magbasa eh. Oh, yung asawa ko kasi ang bagal magbasa.
Mabagal magbasa.
Ang bagal! Oo, siguro ano yun? Hindi nakikinig sa teacher niya nung nag-aaral siya. Ang bagal magbasa.
Baka, dapat kasi tinuturuan mo.
Eh, ikaw ito. Gusto ko ito, basahin mo ito. English to, di ba?
Oo.
Ayun, oo, ayun, oo.
Write a one-page reflection on your overall experience.
Oh, di ba? Ang bilis mo magbasa.
Eh, ba't yung asawa mo, paano magbasa? Mabagal? Parang kinder.
Turuan mo na lang ako bukas. Ha? Ay, bagal nga eh. Turuan mo na lang ako bukas.
Sige.
Sama mo na lang ako. Tara. Basa tayo. Tara.